Kaibigan, maghugas na tayo ng plato. Gaway ng tunay na Macho Man. Tagahugas ng plato na naman ngayon. <laughs> Ano po? <laughs> Hugas tayo. Tignan natin. Okay, hugas na po tayo ha.
Nasabon na. Susunod. Ano susunod? Di banlaw. Okay, yan. Yung banlaw, alam nyo na yung technique. May so Downy. Para madaling matanggal yung bula-bula na yan. Gagamitin natin na may Downy. Okay, pi-prepare ko na yung may Downy. Sige, wait. Ito. May Downy.
May downy po ito. Downy. Para madaling matanggal yung sabon. Ayan ano. Para ka naglalaba. Di po ba pag maglalaba kayo may downy, natatanggal yung bula kapag nagbabanlaw kayo? Yan. Yan ang technique. Sana meron kayong mapulot ano. Nasa banlaw na tayo. Madaling matanggal yung sabon ngayon. Kasi may downy itong ginagamit ko. Oh. Kung maglalagay kayo ng downy, manipis lang. Para pag magbanlaw kayo ng malinis na tubig, madali rin matanggal yung amoy.
Okay. Yan yung unang banlaw na meron downy. Oh, di ba? May downy kaya ganito ang kulay nito. <laughs> Na, may downy para madaling matanggal yung sabon. Technique po yan. Ngayon, tubig na malinis na ang gagamitin natin. Ito susunod ha. <laughs> Ito na. Malinis na tubig na po. Ito. Na. Ayan. Malinis na. Ganyan lang po ang technique. Ano? Ang una, gagamit kayo na may tubig na pangbanlaw. Para kayo naglalaba ng damit. Nababanlawan. Pangalawang banlaw na. Paisi-isi na lang. Tatanggal naman yung amoy ng downy eh. Basta manipis lang. Huwag niyong kakapalan, huwag niyong dadamihin.
Okay. Tapos na. Nabanlawan na po. Finished product. <laughs> Tapos na. Ayan. Siguro ngayon lang kayo nakakitang nagbabanlaw na meron downy. Hindi siguro pamilyar sa inyo yung ganyang klase ng estilo, ano? Totoo yan. Maging sa mga restaurant, wala namang ganyan eh. Dito natin nilalagay. Tataob natin. Bakit ko nasabing ganon? Eh, nagtrabaho ko sa restaurant, hindi man nila alam yung ganyan eh. Ah. <laughs> Yan. Ito.
Ayun. Ayun, dito muna ito. Para mapatiktik. Mamaya ko na itatabi to. Pag wala nang tumutulong tubig. Yeah. O, kita nyo? Alam nyo, isang technique yan. Ngayon lang kayo nakakita ng ganyan technique. Sa akin lang yan. <laughs> Oh. Tanggal yung ano ah. Tanggal ang sabon namin. Downy eh. Eh kung yung panglabang sabon, tanggal eh. Di po ba? Tatanggal talaga. Kaya tinuturo ko sa inyo yan. Pwede nyo rin ituro sa iba. Pag malaki. Natutunan ko yan kay Brother Manny Kanyo po. Ng Barangay 91 Zone 8, District 1, Tondo, Manila. Yung tunay na macho man, kanyo po. Lalaki ako, senior, 63, stroke patient, 5 taon na po. At the same time, person with disability kasi yung tuhod ko. Ito. Ito. May tama ito dito. May tama. Kaya, 5 taon na person with disability. Pero biyaya ng Diyos. Amen. Kaya pa. <laughs> Maghugas ng plato. <laughs> Ikaw kaibigan, kaya ba? Ako hindi. Wala naman akong ano dyan. Kasi tingin mo, ikaw yung tunay na lalaki sa inyo. Sige lang, okay lang yan. Wala naman tayong magagawa dyan. <laughs> Pero ako iba. Kung totoo ka lalaki, tumulong ka sa gawain bahay. Sige po, hanggang dito na lamang ano, itong ating munting video. Itong inyong kaibigan, Jesus Brother Manny Bautista. God bless us all. Bye-bye! So, yun lang po na. Sana meron po kayo natutunan sa aking mga palabas. Ano? Sana meron kayo natutunan. Pwede nyo rin i-share yan. Mag-comment kayo <clears throat> dyan sa baba. Mag-share kayo. Kayo mga nasisharean, mag-share din po kayo. Napakaganda po nagsishare tayo sa mabuting bagay. Isipin nyo, matututo ka na maghugas ng plato. Mamahalin ka ng iyong pamilya. Sabi nila, ay napakasipag, di ba? <laughs> May downy yun ah. <laughs> Sa akin nyo lang mapupulot yan, wala kayong mapupulot sa ibang taong ganyan. Ako nagtrabaho sa restaurant po, washing dishwasher. Sa tambakan tubig talaga eh. Pero wala akong nakitang ganyan na gumagamit sila ng downy. No? Yan, natutunan ko, nakikita ko sa labada. Pag naglalaba, gagamit ng downy, natanggal yung bula, mabango pa.
Sige, hanggang dito na lamang, kaibigan. Ano, sana meron po kayo natutunan. God bless us all po. Brother Manny Bautista, ang inyong kaibigan. Kaya ayan, o. In Christ alone. <laughs>